Magandang hapon sa lahat. To this video guys, dadalhin ko naman kayo dito sa isang dam, no? Sa aming lugar. Ang dam ng uh, Barangay Tagbobo at Barangay Ombay, no? Bakit dalawa ang barangay ang involved dito? Dahil uh, nahati ho ito, no? Nahati ho ito dahil ang boundary nito is ang kalahati na bilong sa Ombay, Barangay Ombay, at ang kalahati naman ay nabilong sa Barangay Tagbobo. Itong dam na to guys ay matagal nang uh, uh, pakinabangan ng mga tao rito. Gawang ang hanap buhay nila dito ay uh, walang iba kundi ang palayan, no? Kung makita nyo sa kabila, ayan. So malapad ang uh, palayan na sa likod, bandang likod, at uh, itong dam na to ang nagsusupply ng tubig sa lahat ng mga palayan, no? Nandiyan sa likod. Pangunahing hanap buhay ng mga tao rito. Okay. Ayan. Noon, noon una, ayan na, malalim pa ito, no? Pero sa dahilan sa tag-init, ayan, bumaba yung tubig. Humina yung daloy ng tubig mula sa bukid na yan. Ayan. Kung makita mo yung uh, tulay na yan, ayan, oh. Ayan, malapit ang tubig dyan sa may sahig ng tulay. Pero ngayon, mga isang dipa na, no, ang uh, distansya. So ibig sabihin, pag uh, tag-init, talagang uh, lumiit ang tubig, liliit ang tubig. Siguro nga ang supply doon sa bukid ay uh, kukunti na lang. Kaya ito ang nangyari. Pero ang uh, maganda dito guys ay hindi ito nauubusan, no? Mag-init man na mag-init, pero hindi talaga ito nauubusan. Kahit papano, ayan, meron pa rin makukuhang uh, patubig ang ating palayan na banda sa likod. Ayan, ayan guys. Panoorin natin sa likod. Ayan. Okay. Napakalapad, no? Napaka, napakalapad ng palayan dito. Ayun yung mga dike na yan guys. Ayan yung, ayan. Yun ang uh, dinaanan ng tubig. Ayan, mula, mula yan doon sa uh, sa dam, daan dito sa kalsada na to. Oh, may imburnal sa ilalim ng kalsadang ito. Ayan. Okay.
Kaya tuloy-tuloy ang uh, buhay ng aming taga-baryo. Mahirap man pero ayan, kahit papano nakapag-survive naman. Okay. Ngayon ay Abril uh, ten, no? Abril ten, two thousand twenty-four kung hindi ako nagkamali. Alas singko trenta ng hapon. So ito yun ang uh, view na makikita natin dito guys. Ayan o. Ayan, ang, ang araw ay uh, ayan, palubog na. Okay. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. At God bless us all.